Latag na ang evacuation plan ng Armed Forces of the Philippines sakaling kailanganing ilikas ang mga Pilipinong nasa Gaza. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni A F P spokesperson Colonel Medel Aguilar na may natukoy na silang temporary safe haven o pansamantalang ligtas na lugar kung saan pwedeng dalhin ang mga ililikas na Pilipino sakaling lumala ang gulo sa Gaza Strip. Dalawang C one thirty at isang C two ninety-five anya ang gagamitin ng A F P para sa evacuation operation. Ipinaliwanag ni Aguilar na lilipad ang air assets sa loob ng tatlumpung oras para marating ang Ben Gurion Airport sa Israel. Mula Israel ay susunduin ang mga Pinoy sa Gaza at saka sila ililipad patungo sa Haifa o Tel Aviv kung saan naman isasakay ang mga ito ng commercial flight pauwi sa Pilipinas. Gayunpaman, sinabi ni Medel na ang planong ito ay ipatutupad lamang kapag may go signal na mula sa mga nakatataas na opisyal. Ayon naman sa Department of Foreign Affairs, maaaring idaan ang mga Pilipino sa border ng Egypt dahil nakasara ang border sa Israel. Sabi ng D F A, mula sa dating tatlumpu't walo ay umakyat na sa pitumpu ang mga Pilipino sa Gaza na humiling ng repatriation. Samantala, inaasikaso na ng Embahada ng Pilipinas sa Israel ang pagpapauwi sa mga labi ng dalawang Pinoy na namatay sa kasagsagan ng pag-atake ng grupong Hamas sa Israel. Para sa M B C Network News, ito si Leth Narciso. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.